Sa bangketa na naiyak ang labing-sais anyos na si Totoy nang batakin ng mga tauhan ng M M D A ang ipinapasada niyang e-trike matapos siyang masita sa kanto ng EDSA at Taft Avenue sa Pasay City. Sabi ni Totoy, bumabiyahe lang naman siya para may pambaon sa eskwelahan at may maitulong sa mga pangangailangan ng kanilang pamilya.
Kuya, ilan taon ka na bumabiyahe? Ngayon? Eh, bakit kailangan mo bumiyahe? Dapat nasa eskwelahan ka, di ba? Walang ano?
Kabilang din sa mga nasita ay mga e-trike na pag-aari pa mismo ng gobyerno at sa isa ay sakay pa mismo ang kanilang punong barangay.
Eh, tayo nga dapat ang maging ehemplo kapag lalo na service ng mga barangay.
Ma'am, hindi nyo alam na bawal? Pero ma'am, service nyo to. Service nyo.
Ngayon lang kasi namin nagamit sa EDSA, sir, eh. Dahil bago lang kasi ito eh.
Ang masaklap, ang barangay tanod na nagmamaneho ng kanilang e-trike ay walang lisensya, kaya't ang pinatikitan ni Kapitana ay ang kanyang lisensya. Ang food delivery service rider na ito na nakasakay ng e-motorcycle nakipagtalo sa mga otoridad. Iginiit niya ang inilabas noong twenty twenty-one ng Land Transportation Office na guidelines ukol sa electric vehicles.
Are you aware that there's a new guideline and I R R that was released for implementation starting Monday, no April fifteenth?
Ang start, yes po, yung, yung mga inilabas po sa amin po na ang electric uh, e-bike, which is yung mga light vehicle, fifty kilogram pababa, na walang bike lane, hindi sila pwedeng dumaan sa mga national road. Eh kami, uh, considered an electric motorcycle, uh, fifty K P H, ano, fifty K P H pataas, pwede naman dumaan. Kasi yun din po yung guidelines ninyo na inilabas na sinundan ninyo is nung L T O pa, eh, L T O Memorandum twenty twenty-one dash zero thirty-nine na ano nito is L three means electric motorcycle, pwede dumaan sa mga national, all kind of road maliban sa expressway na fifty K P H pataas.
Sa unang araw ng paghuli ng M M D A sa mga nagmamaneho ng tricycle at light electric vehicles sa labing siyam na pangunahing lansangan sa Metro Manila, two hundred one ang nasita, one hundred eleven dito ay tricycles, fifty-one ang e-trikes, thirty-four ang e-bikes, apat na pedicab at isang kakaibang uri ng light electric vehicle. Sa mga ito, sixty-nine ang na-impound. two thousand five hundred pesos ang multa sa mga na-impound na sasakyan. Dagdag pa riyan ang multa sa iba pang paglabag. Katwiran ng marami sa mga nahuli, hindi nila alam na ipinagbabawal na sila sa mga pangunahing kalsada.
Ano ba to? Ano? Pang, ah, pang ano mo? Hanap buhay?
Opo.
Pero hindi, alam mo na bawal kayo.
Hindi pa po, sir eh.
Ano sabi nila? Pagbibigyan ka raw?
Matagal na po ito. Dapat nga Lunes pa kami nagsimulang maniket, kaso in consideration with the strike, kaya pinagpaliban muna namin yung Lunes at Martes. Kahapon hindi rin kami naniket. Kaya nagsimula kami ngayong araw na. So hindi naman kami nagkulang sa paabiso at uh, sa public information dissemination. So hindi ho dahilan yun na hindi nila alam.
Pero kanina ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na magbigay ng isang buwang palugit bago ipatupad ang ban.
Dahil nakita ko naman na yung pag-enforce na napaka-stricto doon sa mga electric vehicles sa National Road, eh napapanood ko sila sa, sa news, nakakaawa naman talaga. Dapat bigyan naman natin sila ng pagkakataon para alam nila kung ano ba yung bagong rules, paano sila mag-adjust. At saka two thousand five hundred, laki multa niyan. Um, napakabigat na para sa kanila. So bigyan natin silang isang buwan para alam nila kung ano ba yung dapat nila gawin.
Inanunsyo naman na bukas ay haharap sa media si Acting M M D A Chairman Don Artes para sa mga paglilinaw kaugnay sa utos ni Pangulong Marcos. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.